Welcome back to another exciting episode, mga kapuso at kapamilya. Isang napakalaking balita ang ating pag-uusapan ngayon. Ang Kapuso star na si Gabbi Garcia ang bagong host ng Pinoy Big Brother Celebrity Edition Collab. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na isang kapuso ang magiging bahagi ng iconic na reality show ng Kapamilya Network. Tara na't alamin ang buong detalye. Ngayong February 9, 2025, opisyal nang inanunsyo ng GMA Negatibo 7 at ABS-CBN na si Gabbi Garcia ang bagong host ng Pinoy Big Brother Celebrity Edition Collab. Napili ang multi-talented Kapuso actress para samahan ang mga mainstay hosts na sina Robi Domingo at Bianca Gonzalez sa pinakabagong season ng PBB na ipapalabas sa Kapuso Network. Excited na excited si Gabbi sa kanyang bagong role. Sa kanyang Facebook post, ibinahagi niya ang isang nakakatuwang kwento. Alam niyo bang nag-audition siya para sa PBB Teen Edition Season 4 noong 2012? Pero imbes na magiging housemate, siya na mismo ang magiging host. Destiny talaga, di ba? Talagang exciting ang partnership na ito. Ang PBB Celebrity Edition Collab ay isa na namang patunay ng patuloy na pagtutulungan ng dalawang malalaking network sa bansa. Matatandaang nag-collaborate na rin sila sa iba't ibang proyekto, pero ilang beses na itong isang Kapuso star ang magiging host ng isang Kapamilya reality show. Ano nga ba ang dapat nating asahan sa paparating na PBB Celebrity Edition Collab? Siguradong mas exciting ito dahil sa pagsasama-sama ng mga bigating celebrity housemates mula sa ibang industriya. Ano kaya ang magiging bagong twists at surprises? Abangan natin yan! Marami na agad ang natuwa at nagpakita ng suporta kay Gabbi. Sa social media, bumaha ang positive reactions mula sa kanyang mga fans, pati na rin mula sa loyal viewers ng PBB. Kayo, anong masasabi nyo sa bagong host ng PBB? I-comment nyo sa baba. From auditioning for PBB in 2012 to officially became its host in 2025, talagang isang inspiring journey ang pinagdaanan ni Gabbi Garcia. Isang malaking milestone ito, hindi lang sa kanya, kundi pati na rin sa Philippine entertainment industry. Kaya huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para updated kayo sa mga pinakabagong kaganapan sa showbiz. Hanggang sa susunod nating episode, dito lang sa Celeb Buzz Philippines.